Good morning mga idol, ito na naman, ah, binabati ko kayo isang magandang magandang umaga sa inyo lahat. Kahit alas diyes ng umaga, ito may ginagawa ko dito sa harap ng bahay ng asawa ko. Ah, ito nagbuhos na ako ng isang timbang graba, saka bubuhos ko na rin yung dalawang buhangin mga idol. Yan, ipe-prepare ko yan mga idol, itong dalawang buhangin at saka naglagay ako ng graba. Sabi, i-prepare ko na rin yung simento mga idol. Bali ngayon mga idol, sisimento ko yung harap ng bahay ng asawa ko. Yan, ah, para hindi maalikabok pag umulan, para hindi mabas, ah, para hindi mabasa sila mga idol, hindi sila maputikan yung mga sapatos nila saka mga paa nilang mga anak ko. Bali ngayon mga idol, ah, hinulog, hinulog ko na yung isang sakong ah, buhangin, saka nagbuhos na naman ako ng isang timbang graba mga idol, yung mga bato. Yan, bali ngayon mga idol, ah, i-ready ko na rin yung simento. Good morning, good morning. Eh, bali ngayon mga idol, nagbuhos na naman ako dun sa harap ng bahay ng asawa ko. Eh, nilagyan ko ng isang timbang bato mga idol. Yan, eh, minikos-mikos ko mga idol. Yan oh. Yan, good morning, good morning mga idol. Kahit mag-aalas onse na ng umaga idol, ah, yan, walang posible yan. Matatapos ko tong araw na to para makauwi na rin ako sa Baguio mga idol. Yan mga idol, kunting tiis lang. At saka matatapos din to mga idol. Ang ginagawa ko mga idol, itong harap ng bahay ng asawa ko, ah, lalagyan ko ng semento, ipo-flooring ko para pagdating ng tag-ulan, pagdating ng ah, baha, para hindi sila maputikan at saka hindi sila madudumi yung mga sapatos nila mga idol. Yan, yung ginagawa ko mga idol, pinapatag ko kasi nilagyan ko ng bato mga idol. Yun oh, good morning, good morning. Shout out pala sa mga followers ko, sa mga nanonood sa aking reels, at saka nagsusubscribe sa aking vlog, Gil Ventanilla. Good morning, good morning mga idol. Mga idol, ah, gagawin ko mga idol.
Slipper ka dun, anak.
Yan, ah, lalagyan ko muna na ng tubig yung timba, bubuhusan ko para magpantay po yung nilagyan ko ng bato mga idol. Yan ang simpleng buhay probinsya mga idol. Yan mga idol, ah, binuhusan ko ng tubig para sisiksik po yung mga bato para magpantay-pantay mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat. Shout out po sa mga nanonood sa akin ngayon. Binabati ko kayo isang magandang magandang umaga sa inyo lahat mga idol. Thank you po sa panonood nyo sa aking reels, sa mga followers ko. Binabati ko kayo isang magandang magandang umaga.